Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Pinakakasuhan na ng National Prosecution Service ng Department of Justice sina Shiela Guo at Cassandra Li Ong. Mahaharap si Shiela Guo o Zhang Mir sa kasong iligal na paggamit ng Philippine passport matapos mapatunayang isa siyang Chinese. Bukod pa dyan ang kasong disobedience to summon dahil sa hindi niya pagdalo sa mga pagdinig sa Senado. May kaparehong kaso rin si Cassandra Li Ong dahil sa hindi naman niya pagdalo sa pagdinig sa Kamara. Nahaharap din si Ong sa kasong obstruction of justice dahil sa umano'y pagharang at pagtulong sa pagtakas sa batas ng isang kriminal. Inirekomenda rin ng National Prosecution Service ang karagdagang case build-up ng NBI para sa reklamong falsification of public documents laban kina Ong at Guo. Ayon kay Justice Undersecretary Nicholas Ty., oras na maisampa ang mga kaso, hihintayin na lang na maglabas ng arrest warrant ang korte. Dagdag ni Ty, posibleng maging state witness si Shiela Guo. Base raw sa kanyang testimonya, lumalabas umanong hindi siya ang pangunahing nasa likod ng mga iligal na aktibidad na kinasasangkutan ng mga Guo.
Ano pa lang to, forward thinking to. Madami pa talagang kailangan mangyari bago maging state witness tong, kung mangyari man yun. Pag state witness, ano yan eh, kadalasan, na dapat may kaso na, dapat makasuhan siya, at habang nakakasuhan siya, madidischarge siya on the ground that she will be a state witness.
Sa ibang balita, hindi raw totoo ang pinakakalat umanong balita ng ilang miyembro ng religious group ni Pastor Apollo Quiboloy na pasasabugin ng mga pulis ang Kingdom of Jesus Christ compound kung hindi magpapakita ang pastor sa loob ng 2 oras. At live mula sa Davao City, makakausap natin sa linya ng telepono si Gary De Leon. Gary, pakidetalye nga, ano ba ito na sinasabing plano raw na pagpapasabog?
Ruth, pinabulaan na ng PNP Region 11 ang bali-balitang may dead link silang inilagak para sumuko si Pastor Apollo Quiboloy na hinihinalang nasa loob pa rin ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Tinawag na fake news ng kapulisan ang pinakalat ng mga miyembro ng KOJC na pasasabugin ng PNP ang kanilang katedral kung hindi susuko si Quiboloy sa loob ng 2 oras. Hindi raw ito gagawin ng PNP bilang respeto sa bahay-sambahan ng KOJC at pagkilala sa karapatang pantao ng mga miyembro. Malakas pa rin ang kutob ng mga otoridad na nasa loob ng compound si Quiboloy. Katunayan, may bagong impormasyon tayong nakalap mula sa PNP na natukoy na raw ng kanilang radar system ang bahagi ng underground tunnel na meron o anong signs of life. Ito na raw ang tututukan ng mga pulis sa patuloy na paghahanap kay Quiboloy. Panawagan ng PNP sa mga miyembro ng KOJC, iwasan ang pumunta rito at makigulo pa sa fake news. Ruth.
Maraming salamat, Gary De Leon.
Tulad nga po ng iniulat ni Gary De Leon, kumpiyansa ang gobyerno, partikular si Interior Secretary Benhur Abalos, na nasa loob lang ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City ang puganteng si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Abalos, malakas ang indikasyon na hindi umalis doon ang pastor. Hindi raw titigil ang mga otoridad sa paghahanap kay Quiboloy kahit na mayroong temporary protection order na ibinaba ang korte. Wala naman daw sa utos na itigil ang operasyon ng pulisya para matunton si Quiboloy. Panawagan ni Abalos sa puganteng pastor.
Pastor Quiboloy, I know you are a man of God. You've been reading the Bible. You've been telling us about justice. But now it's time to face the law.
Nauna na rin dinipensahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang operasyon ng mga pulis sa KOJC compound. Wala umanong nilalabag na karapatang pantao ang PNP. Hinihikayat din ng Pangulo si Quiboloy na huwag nang idamay ang mga miyembro ng KOJC at harapin na ang patong-patong na kaso laban sa kanya. Sa ibang balita, binaha na naman ang ilang lugar sa Metro Manila dahil sa magdamag na pag-ulan bunsod ng habagat. Sa Quezon City, tumaas agad ang tubig sa mga kalsadang madalas bahain gaya ng Amoranto at G. Araneta Avenue. Nalubog tuloy sa baha ang ilang nakaparadang sasakyan. Maaga namang inilikas kagabi ang ilang residente sa Marikina sa gitna ng pagtaas ng tubig sa ilog. Dahil sa maulang panahon, umapaw ang La Mesa Dam na nagpabaha sa mga lugar malapit sa Tullahan River, gaya ng ilang bahagi ng Quezon City, Valenzuela at Malabon. Sa pinakahuling tala, 80.16 meters ang level ng tubig sa La Mesa Dam, mas mababa ng 0.1 meter sa spilling level. Kanselado ang ilang domestic flights ngayong araw dahil sa masamang panahon, kabilang dyan ang biyahe papunta at pabalik ng Manila mula sa Naga. Nauna ring inanunsyo ng Malacanang na walang pasok ngayong araw sa mga pampublikong paaralan sa Metro Manila, gayon din sa mga tanggapan ng gobyerno. Sinuspindi rin ng MMDA ang number coding scheme ngayong araw dahil sa maulang panahon. Samantala, patuloy na magpapaulan ang southwest monsoon o hanging habagat sa malaking bahagi ng bansa. Itinaas na ng PAGASA ang heavy rainfall warning sa Batangas. Ibig sabihin, mataas ang tsansa ng mga pagbaha sa mga mababang bahagi ng naturang lugar. Makararanas naman ng mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan sa Metro Manila, Laguna, Rizal, Bulacan, Zambales, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, Cavite at Quezon Province. Habang kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat naman ang mararanasan sa La Union, Pangasinan, Benguet, Bicol Region, Mimaropa at nalalabing bahagi ng Visayas. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Nadagdagan pa ng dalawa ang mga tinamaan ng Mpox sa bansa. Ang unang bagong kaso, isang 26-year-old na babae mula sa Metro Manila. August 20 nang magsimula ang kanyang sintomas, gaya ng lagnat, rashes sa mukha at likod. 3 araw pagkatapos nagkaroon siya ng rashes na rin sa braso, dibdib at maselang bahagi ng katawan. Nakaranas din siya ng sore throat at pamamaga ng lymph nodes. Ang isa pang bagong kaso ay isang lalaking 12 taong gulang mula Calabarzon. August 10 nang magsimula siyang lagnatin at sinundan ng paglabas ng rashes sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kumpirmadong Mpox Clade 2 o yung milder variant ang parehong bagong kaso. Sa kasalukuyan, 5 na ang bilang ng active Mpox cases sa bansa simula noong July 2022. Isiniwalat ni Vice President Sara Duterte na dokumentado ang umano'y pagsisikap ng mga miyembro ng Kamara na patalsikin siya sa pwesto. Sinabi ni VP Sara kahapon sa budget hearing ng Kamara na hindi na ito bagong issue. Ayon sa Vice Presidente, bilang isang kaibigan, hindi niya ilalantad ang ilang miyembro ng Kamara na nakipag-usap o lumahok sa mga aniyay pag-uusap tungkol sa impeachment proceedings laban sa kanya. Kahapon ang ipinag-utos ng Commission on Audit kay VP Sara na ibalik ang mahigit 73 million pesos na disallowance mula sa 125 million pesos na confidential funds ng OVP. Iaapela daw ito ng tanggapan ni VP Sara. Pinaliwanag din ng tagapagsalita ng pangalawang Pangulo kung bakit hindi sinagot ng Vice Presidente ang issue sa confidential funds.
So we are now preparing to appeal yung ating disallowance na sinasabi. That's why sa atin, no, kahapon, I think kailangan malaman din ng taong bayan why, number one, we didn't want to answer questions on the confidential funds. No? Kasi talaga namang the Office of the Vice President has been cooperating with the ongoing audit. And secondly, hindi pa talaga final yung audit. And so, to be honest, it's a bit irregular, no, that we are talking about a COA finding na hindi pa po final.
Kinwestiyon kahapon ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang 125 million pesos na confidential funds ng tanggapan ni VP Sara noong 2022. Kinwestiyon din niya ang umano'y mabagal na paggastos ng OVP sa 2024 budget. Bumuelta naman ang bise at pinasaringan si Castro.
Madam Chair, I do not understand bakit a person convicted of child abuse is still sitting in a seat of the House of Representatives.
Point of order, Madam Chair. Ito yung sinasabi natin na
You allowed her a snide comment and then you will not allow me?
Please.
This is a hearing of the budget of 2025. Nasaan dito ang confidential funds? Yung tanong niya, confidential funds.
Madam Chair.
Nasaan dito? Nasaan?
Pumalag ang China sa pahayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na pinakamalaki umanong balakid ang China sa kapayapaan sa rehiyon. Tanong ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, sino raw ba ang paulit-ulit na nanghihimasok sa South China Sea at nagpapapasok ng ibang puwersa para guluhin ang kapayapaan sa pinag-aagawang teritoryo? Malinaw daw na hindi sila ang dapat akusahan ng panggugulo. Kaya binalaan nila ang Pilipinas na tigilan na muna ang pagsisimula ng tensyon at pag-aakusa sa China. Nag-ugat ito sa isa na namang insidente ng panghaharas sa West Philippine Sea kung saan hinarang at pinalibutan ng mga barko ng China ang dalawang barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Escoda Shoal. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Motorsiklo bumangga sa dalawang kotse sa gitna ng malakas na ulan sa Quezon City. Sapul sa CCTV, mga nakatayo lang sa sidewalk inararo ng isang kotse sa China.
Thank you for this.
At SB19, inialay sa P-pop community ang napanalunang Voice of Asia Award sa Billboard Korea.
It's an honor. Thank you for this honor, and thank you for this award. We are very grateful to be receiving this.
Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.